Sayang, ang ganda sana bumiyahe. Nadisgrasya pa ako. So nagpagas na ako kanina one twenty. So naka eight hundred din pala tayo. Pera. Magandang araw sa inyo. Bali, ah, nakakuha na tayo ng unang booking. So malapit na tayo sa drop off. Yung mga padjak dito, no, mga classic, no? Ah, classic. Ito.
Hello?
Hello po, good morning. Sa Lalamove po ito, delivery po.
Yes po. Saan na po kayo?
Tapat po ng Anita Store.
Ah, nandun na po kayo sa may orange po yung building, tapat po nun.
Opo, yung may nagja-jackhammer po, yung may gumagawa.
Ah, sige po. Wait lang po ah. Baba lang po ako.
Sige po ma'am, salamat po.
Thank you po.
forty-three lang po. Salamat po. Bali, ang fare nun one forty-three. So, binigyan tayo one fifty. Uh, may tip tayong seven pesos. So, maganda-gandang panimula to. Bali, unang booking ko yon. At uh, sana magandang booking natin ngayong araw. So, ito mga sir, nakakuha na tayo ng pangalawang booking. Ah, uh, bali, <clears throat> ah, papunta na tayo sa pick-up location. Hello po. Ma'am, good morning. Pick up po, Lalamove. Carol po yung ano. Carol. Tapos Leia po yung pick up. Um, Project eight, Bahay Toro. Opo. Wala naman po matatapon. Ah, wala. Ito ano ko na lang. one nineteen po. Ah, two nineteen. Tama. Thank you po. So, ayun mga sir, bali na pick up na natin yung item sa pagkain. So, galing tong Makati, papuntang Project eight sa Quezon City. <clears throat> Bali, ang fare pala nito ay ano, two hundred twenty, no? So, ah, fifteen kilometers at uh, thirty minutes yung travel time. Gilid nga muna tayo. Check muna natin yung ano. Check, check muna natin. Pagkain kasi ito, eh, baka matapon yung sauce eh. May sauce eh. Sauce. Sauce Mariosep.
Ah, okay pa naman. Good. Good boy, good boy. Check ko lang kasi may sabaw kasi baka matapon.
Hello?
Hello po, sa Lalamove po ito, deliver po.
Mm-mm. Sa may F X na puti.
Ito po bang F X na puti?
Sa may puno ng bayabas, F X na puti.
Opo ma'am, opo.
Kotseng puti. Ayun.
Opo ma'am. Dito na po ako ma'am.
Doon. Diyan lang nakapin.
Opo, opo.
Okay, lalabas na.
Salamat.
Thank you.
Opo, salamat po. Tama po ba, Carol po? Ah, opo. Yan. Salamat po. Ay. <laughs> Ay, salamat po ma'am. Salamat po. Maraming salamat po. Ayos, may bigas. Pick up sir, Lalamove. Yan na sir. Okay. seventy. Okay. Okay. Salamat. seventy-two. Pagkain boy. Ito mga tol, bali nakakuha na natin. Uh, pagkain na naman. So seventy pesos.
Hello?
Hello po, sa Lalamove po ito. Delivery po.
Kapilya na po kayo?
Po?
Nasa kapilya na kayo?
Opo, andito po ako sa may iskinita po eh.
Ah, ayan, hello. Ay, kuya, kuya.
Ay ma'am. Opo. Ay ma'am. Salamat po ma'am. Thank you po. Whew. Init. Time check, twelve thirteen. Kaya lang nakakagutom kung kumain. Kaya naman na tayong tubig.
Hello po, sa Lalamove po ito. Pick up po.
Nasaan na po kayo?
Tapat po ng basketball court sa may laundry.
Ah, sa may laundry. Diyan lang po kayo.
Apo. Tandang Sora po, Aloha Plaza. Ah. Apo. Apo, ninety, ano lang po. ninety. Baka pagkain yan. So ayun mga sir, bali na pick up na natin uh, yung items. So ang fare pala nito ay ninety-two pesos papuntang Culiat galing dito sa Holy Spirit, no, sa Quezon City. five point three kilometers, uh, five point three kilometers, nine minutes yung travel time. So update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo. So ayun mga sir, bali uh, time check, one ano na, one twenty-seven. So nagpagas ako kanina at uh, na-drop ko na yung ano. So nadisgrasya kasi ako, ayan oh. Nahiwa yung kamay ko dito. Matalim pala to. Mga ganitong plate. Ah, temporary plate. So tinatali ko siya kanina, ganyan. Tinatali ko siya. Paghata ko, nagdumulas yung kamay ko, nahiwa dyan, oh, na ganun. So iuwi ko na lang siguro to. Uwi na lang muna tayo. Ah, wag na natin pilitin na, ano. Dahil wala eh, masakit eh.